Sobrang dami po yung halos yung mga kasama ko, may mga napagaling, tsaka yung mga lahat ng prayers nila natupad.
Panata po namin sa pamilya po namin. Kaya ito po yung ginagamit namin sa halimbawa po may sakit po yung mga ano namin.
Sa muling pagbabalik ng traslasyon ng Nazareno ngayong 2024, panata na ng mga deboto na katulad ni Rain at Tonton na dumalo sa pagdiriwang ng traslasyon. Kaya kahapon sa pangalawa at huling araw ng pagbabasbas ng mga imahe ng replika ng Black Nazarene, nauna nang dumalo ang dalawa kasama ang kanilang mga grupo. Sa ika-9 ng Enero, prioridad ng Quiapo Church ang panatilihin ang kaligtasan ng kalusugan, kaya isa sa kanilang paraan ang pagbibigay pa rin ng face mask sa mga dadalo ng misa at papasok ng simbahan. Magkakaroon din ng checkpoint bago makapasok sa simbahan, kaya't nagbigay paalala ang Quiapo Church sa mga nais na dumalo ng misa.
Paalala rin na huwag magtutulakan, no? Huwag po magkakasakitan sana, iwasan ho natin yan. Kaya nga po, hindi maaaring magdala ng malaking bag, ng payong, sa seguridad din po yan. Hindi nyo naman po maide-deposit yung mga bag ninyo kung hindi, hindi kayo makakapasok. Huwag na hong magdala ng yung mga sobrang bata saka yung mga senior natin na mahihirapan po makipagsiksikan. Maari po tayong sumubaybay sa ating live masses naman po.
Samantala, ang pahalik naman sa Black Nazarene na gaganapin sa Quirino Grandstand ay magsisimula sa Sabado pagkatapos ng panimulang misa na gaganapin sa oras ng alas 6 ng gabi.
Yung pong kahit pahalik na tinatawag natin, hindi na po kinakailangang humalik talaga dun sa imahen. Kaya nga po ang maaari nyo pong gawin ay humipo at yung pong panyo na inyong pinahid ay maaari nyo pong yun ang inyo pong na mahalikan din para sa kalusugan din ng lahat.
Makalipas ang 3 taon na walang prosesyon, ang Poong Nazareno, isa sa mga katuwang ng simbahan at mga Hijos del Nazareno sa pag-iingat sa imahe at nagagabay sa daloy ng mga daraanan na kalsada para maayos na makabalik ang itim na Nazareno sa Quiapo Church.
Nag-start po ako 2009 hanggang 2010 po nag-start na po ako bilang isang deboto ng isang Poong Nazareno. Sa ngayon po, kung ano po yung binibigay sa aming kalakasan, sa kanya po nanggagaling at doon lang po kami kumakapit sa kanya. Bilang Hijos del Nazareno, pinapaalala po namin na kung ano po yung nilalabas sa social media, sumunod po tayo. Ibinababa po rin po ang utos po sa amin. Bawat checkpoint po, ang mga kapulisan po ang may authority po na kumpiskin po ang mga gamit.
Hindi katulad ng mga nagdaan na traslasyon, ang itim na Nazareno ngayon ay nababalutan ng makapal na salamin na matagal nang naging usapin ng simbahan kasama ang mga ihos at mga deboto dahil sa luma o matanda na ang imahe at nagkakaproblema na rin ang andas nito.
Ginamitan na po ito ng talagang makabagong teknolohiya. Talagang buwan, almost a year, pinagplanuhan, pinag-isipan hindi lang ang programa, lalo na ho yung andas syempre. Sa labas ng salamin, sa babang part ng andas, meron pa rin tayong mga ihos, mga alagad kung tawagin, na sila naman po yung magsasecure na hindi nga po masasampahan pa. And at the same time, kasi po papayagan pa rin yung magbato ng mga panyo para magpahid po doon. Yun nga lang sa salamin.
Sangayon naman ang mga deboto sa paglalagay ng salamin para protektahan ang itim na Nazareno sa gaganapin na traslasyon ngayong taon.
Okay naman, mas safe kaysa dun sa dati. Mas nagkakagulo kasi, tsaka mas safe dun para dun sa poon.
Unang-una po kasi lalo-lalo na nagkagulo. 3 taon na ata tayo hindi nakapag ano. Ngayon sabi ngayon mga tao, kaya ngayon mangyayari ngayon yan, mag-aagawan ngayon sa Nazareno lalabas ngayon. Kaya doble ingat po ang mangyayari po sa atin ngayon.
Dagdag pa ni Father Hans na laging alalahanin ng mga deboto na ang kanilang panata ay nasa Nazareno at patuloy na gawing prioridad ang kaligtasan at pag-iingat para sa gaganapin na traslasyon ng Nazareno ngayong taong 2024.
Dapat ang panata ng deboto nasa Nazareno. Hindi ho sa pagsampa lang, hindi lang sa paghawak ng lubid, hindi lang sa makikipag-unahan. Basically, ang nabago lang po ay yung paglalagyan. Pero saka yung pagsampa, hindi na nga po gagawin dahil nga po, hindi lang sa delikado yung salamin, dahil nga po doon tayo sa tema. Ang tema natin ay ibig naming makita si Jesus. So, talagang literally gawin natin na makita ng lahat talaga si Jesus.
At nasa linya ng ating komunikasyon ngayon si Colonel Jean Fajardo ng Philippine National Police. Colonel Fajardo, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Aljo.
Wala ba tayong natanggap na intelligence report ng wag naman po sanang manggugulo ngayon pong Martes, ma'am, even today, no? Dahil ilang araw na lang ay Traslasyon 2024 na.
Yes, sir. Sa ngayon po, hanggang sa ngayon po ay wala pa naman po tayong natatanggap na anumang seryosong banta na maaaring maka-disrupt po ng pagsalubong mga po natin sa traslasyon. Pero kagaya ng lagi natin sinasabi, Sir Aljo, while we are hoping for the best, but we are also prepared for whatever scenario na maaari nating ma-encounter. Kasama po yan sa ginawa po nating simulation exercises and contingency planning po.
Kumusta po ang ating paghahanda para sa seguridad sa gaganaping traslasyon, Colonel?
Nakalatag na po, sir, yung ating security deployment para po sa traslasyon. And as early as December 30, sir, ay meron na po tayo i-deploy ng mga personnel dahil nga po may mga activities na rin po related sa traslasyon. At kahapon po ay I understand ay yun po yung huling araw para po sa pagbe-bless nga po ng mga replika. So itong mga darating na araw, ngayong araw po ay naasahan natin na dadagsain po ang Quiapo Church because meron pong mga misa po ngayong araw.
Meron yata kayong naaresto dyan ng kaso ng bomb joke, Colonel?
Tama po, sir, meron po tayong inaresto dahil nagbiro po ng about sa bomba po. Kaya siya po ay inaresto po ng tauhan po ng Manila Police District at nakatakda po siyang kasuhan po.
Okay, so paalala na lang mula sa PNP sa mga deboto, ma'am, at sa ating mga kababayan ngayong Traslasyon 2024. Go ahead po, Colonel.
Yes, sir. Pinapaalala po natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa lalahok po para po sa traslasyon, lalong-lalo na po sa January 9. Kung kayo po ay may dinaramdam at may konting karamdaman, ay wag na po sana tayong sumali dyan at ina-expect po natin na magkakaroon po ng maraming tao, siksikan. So baka meron po kayong dinaramdam, ay mas maigi po na manood na lamang po doon sa mga live streaming. At pinapaalala din po natin, sir, na meron po tayong i-implement na liquor ban sa at least within 500 meters radius po ng Quirino Grandstand at Quiapo Church mula po January 8 hanggang January 10. At mag-i-implement din po ng gun ban ang City of Manila mula po January 8 hanggang January 10. At i-implement din po tayo ng no-fly zone, drone zone, and no sail zone within the vicinity ng Quirino Grandstand at Quiapo Church mula po alas 7 ng umaga ng January 7 at tatagal po yan hanggang January 10, 2024. At syempre, pinapaalala po natin na bawal pong magdala po ng mga bags unless ito ay mga transparent bags. Bawal pong magsuot ng hoodie jacket, sombrero, payong. At syempre, bawal pong magdala ng firearms at anumang bladed or pointed object. At lahat po tayo ay magbantay. Siguraduhin po natin na yung ating mga sarili ay nasa maayos na kondisyon. At sumunod po tayo doon sa mga security protocol na i-implement po ng inyong pambansang pulisya. At lahat naman po ito ay gagawin natin para na rin po sa kaligtasan ng lahat.
Alright, maraming salamat, Colonel Jean Fajardo ng Philippine National Police. Good morning, ma'am. Alright. Nasa linya din ng ating telepono si Edward Gonzalez, ang head ng Road Emergency Group ng MMDA. Sir Edward, good morning.
Sir Aljo, magandang umaga po sa inyo.
O, kamusta po ang ginagawa nating clearing operation along Traslacion route sa Maynila?
Actually, sir, yung Western Traffic Enforcement Division natin ay nagsimula po magkaroon ng road clearing simula pa po noong December 30, 2023. Hanggang ngayon po, patuloy po iniikutan ng Special Operations Group yung dadaanan ng rota ng procession. So wala na po tayo nakikitang sagabal. Ang konsentrasyon na po ngayon ng MMDA ay nandito na po ngayon sa Quirino Grandstand, kung saan nagsisecure na po tayo ng Luneta Parade Ground, naglagay na po tayo ng see-through fence at ang mga see-through fence at plastic barrier para sa pahalik po.
Okay, sige, paalala na lang sa lahat ng mga motorista, lalong-lalo na dadaan po dyan sa Quiapo on Monday, even today, no? Dahil puspusan ang paghanda natin sa Traslasyon 2024.
Tama kayo, sir. Magkakaroon po ng closure ng January 8 and 9 sa area po ng Maynila. So ang mga ngalaga po niyan ay ang pamahalaan lokal ng Maynila at ang MMDA po ay nakasuporta lamang sa kanila.
Okay. Thank you. Edward Gonzalez, head ng Road Emergency Group ng MMDA. Alright, sige. Hindi lang ha. Meron ako nabasa kanina dito eh. Sama-sama mga do's and don'ts, bayan ha, alalahanin ninyo. Kung ito na si Father Hans Magdurulang, ang tagapagsalita ng Nazareno. Father Hans, good morning. Father Hans? Magandang umaga. Ano, wala. Oh, sige. Basta yung mga bawal, sundin na lang natin. Alright. Ang pwedeng maaring dalhin, okay, dalhin. Pero yung bawal, bawal. Reverend Father Hans Magdurulang. Father, good morning.
Good morning po, Sir Aljo. Magandang umaga po.
Okay, so may mga pagbabago pa ba tayong gagawin, Father Hans, sa ating paghanda ngayong Traslasyon 2024 para maging maayos, mapayapa at ligtas ang prosesyon?
Sa ngayon po ay kagaya po ng ating mga nagdaang araw po na paalala
Father?
po natin na tayo po ay na-updated po tayo sa mga pinaalala po namin sa ang mga pamunuan po ng Simbahan ng Quiapo at ang pamahalaang lokal ng Maynila po ay nagpalabas na po ng aming mga paalala sa simbahan po ng Quiapo. Dito po, nagsimula na po ito ngayon. Parang dry run na po natin, first Friday na pinatutupad na po natin dito ang kagayon din po sa January 9, ang one entry at multiple exit po para sa mga pupunta po dito sa Quiapo. Sa Villalobos area po, doon po ang ating entry at ang ating po, meron tayo po doon control and checkpoint po, kaya Paalala po sa mga kadeboto natin sa magsisimba sa simbahan ng Quiapo, huwag ho magdala ng malalaking bag. Hindi po kayo makakapapayagan po pag ganyang malalaki po ang bag. Huwag po bawal ang sombrero, magdala ng payong at saka po ng hoodie. Maaari po tayong magdala ng bag siguro na maliit, yung transparent po para mabilis din pong ma-check. Ito pong mga bagay na ito ay para rin po sa kaligtasan ng lahat at mabilis at ligtas na daloy. Bibigyan din po ang mga papasok pa lamang po sa Villalobos, bibigyan na po ng face mask para naman po ito sa ating pagpapanatili ng kalusugan, lalo na po ito'y mahigpit na bilin ng ating alkalde ng Maynila, Honey Lacuna. Sa loob po at labas ng simbahan, meron pa rin po tayong mga distansya na ipatutupad ho, no? Sisikapin ho natin na ipatupad ho ang distansya na yan, lalo na sa loob ng simbahan. Kaya asahan po ninyo na meron po tayong magkocontrol kung puno na, hindi na po maaaring pumasok sa simbahan. Sa labas naman po ay meron tayong malaking LED sa palibot ng simbahan.